Artis tahun ke anak. Degan nang lamuk guys, uy. Mama aku selamuk guys. Mama aku selamuk mangapa langga? Cih, mengitanau anak. pag ke gua pu, sang ke gua pu nang menimu anak. Nang gipa aku selamuk, u. Oh. Udi oh, di pa anak, agi ah. sed aku kamut anak. Uh. Oh. Kagahan keing lamuk anak, mo anak, dagutku gatul anak, kedagahan kaing lamuk anak, gipamaak ko anak, papi gipamaak bitus, tambali Mama Lisa. Oh dali. oh, dali, na, oh, tambalis mama, tambalis mama, tambali, tambali Dayon. Dali. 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 ddelik, ddelik, Tambali, mama, tambali. Ambilis mama anak, pag kagwapos bata kana diha anak kana, kana anak, kana uh, gipaak na lamok anak. uh, anak, say good evening anak. Pagka-gwapo, eh. Say good evening. Na hello guys, good evening guys. Si Papi guys, tapos na pong kumain guys. Marami pong kinain ni Papi guys. Ang ulam pa rin namin guys is Uh, isda pa rin guys naubos na ang isda namin na paksiw. so bukas guys magtinolang isda po kami guys bukas so good evening good evening everyone so ayan si papi guys update lang ngayon ni papi ngayong gabi so time check here is around 6pm nakakain na po kanina si papi guys mga uh, around 5pm kumakain na po siya. At sabay po kaming papi kumain kanina guys sa aming panghapunan. So ayan, good evening. Hello guys, good evening guys. Ingon ni papi guys. Lab ka ining mamalisa si papi guys oy. Way makasama ka lab ani guys. Pinangga kay ko ani guys oy. Tambalan gi ko ani perme guys na koy sakit guys. Maayo dayon guys. Grabe daghan ng lamok guys oy. Ayan, good evening everyone! Shout out! Nag, uh, nag-hapuna na ba kayong lahat mga palangga? Ayan, kinakagat ng lamok oh. Ayan, kinakagat ng lamok guys. Ayan si Papi oh. Ayan, ginagamot po ang aking ano. Ginagamot po niya ang aking paa guys. Pati din ang paa niya ginagamot. <laughs> papi anak, say good evening to your viewers anak. Papi anak. Magsi good evening kasi imong viewers. Sige na. Wala, nagiusig anak. Nak akong check ang mata ni Mama Brownie ni mo anak ba? Na-close na gid ang iyang retina anak. Nabuta na ang usa ka mata ni Mama Brownie ni mo anak ko. Papi na ka anak. Papi. Naminaw ka anak ko. Papi anak, naminaw ka anak, nabuta na ang mata ni Mama Brownie ni mo anak. Looy ka imong Mama Brownie anak. Ayan po guys, good evening. So ayan, tapos na pong kumain si Papi ng uh, panghapunan. At ganon din ako guys, tapos na din akong kumain. Yung mama ni Papi at kapatid ni Papi nandoon sa labas. At uh, tapos na din kumakain. So, sad to say, guys, yung itchene ko yung <coughs> mata sa mama ni papi, guys. O, oh, medyo bulag na po yung isa. Cover na po lahat dito, puti na po, guys. So, ayan. Mama ni papi, mga palangga. Matanda na kasi. So, ayan. Good evening. Shout out. Nag-dinner na ba kayong lahat? So, thank you, thank you for always watching, guys. Happy a uh, Tuesday, everyone. So, today is... Uh, July 23. Ayan, July 23 man siguro taron guys. So shout out, good evening. Ito po si Papi guys, update ngayong gabi tapos nang kumain ng hapunan. Ayan, good evening and thank you for always watching guys. Anak, si bye bye to your viewers anak. Si bye bye anak, si bye bye. Ayan, thank you for watching, guys. Nagbabay na si Papi. Good night, everyone.